Ano pong masabi niyo sa mga ano ay, nagsabi nun na parang pinabayaan yung tatay niyo?
Kabahay niya.
Sariwakwakan na! Hindi, kalinis na ah.
Akala ko kung sino na yun.
Kayo po yung anak, boss?
Oo, sila ang nakatira.
Ay, kaya ba? Ano po?
Kabahay niya.
Ano po pangalan niyo, boss?
Oo,
Benji po.
Okay lang po masama sa video?
Okay lang po.
Ha? Kausapin niyo lang siguro.
kabahay.
Medyo matagal pa akong di nagpunta eh.
Okay.
Gano'n na po kayo katagal dito ay, kuya?
Tawagin mo sa
Ah, uh, na. Isang buwan na.
Isang buwan na po kayo? Isang buwan na ba tayo hindi pumunta dito? Wala pa? Ay, nung namatay siguro yung ano, no?
Hmm.
Uh, kumusta naman po yung buhay dito ay?
Okay naman po.
Ay, naman ba? Ano pong masabi niyo sa mga ano ay, nagsabi nun na parang pinabayaan yung tatay niyo?
Kabahay niya. Dito kasi pinano namin para may kasama.
Pa?
Para may kasama siya.
Wala.
Akala ba yung
Ayan na pala si Nita. Hoy, andyan na.
Ano ba?
ako po ang taga-buhat na nabuhat ko po si tatay pag naliligo.
Ay, kayo po yung kasama nung dati. Pero nung ang nakita po sa video nun, parang wala na siyang kasama, di ba?
Hmm. Opo.
Ano pong masabi niyo sa mga nagsasabi naman na ano, parang pinabayaan yung tatay niyo?
Ayun. Wala naman po akong masabi kaya okay lang po sa akin. Eh, kaya nakako naman po ako, nakatulungan ko naman yung bata.
At least natulungan po, ano. Yan po ang importante. Saka hindi naman po talaga nila pinabayaan. Kasi andyan naman po si, ano,
Opo. Ate Nida.
si Ate Nida. Anong pong masasabi niyo at ano?
Ito na, dapat kutsina ah.
Oh, na siya.
Ano pong masabi, nagkukutuhan kayo?
<laughs> Nagbabarites.
Wala na, full tax.
Mamarites lang?
<laughs> Nagpatain niya dyan.
Ayun o. Ay, dito na pa.
Oo.
Kalinis na oh, guys.
Binubuhat niya tatae.
Oh, lagay mo rito si tatay, oh.
Oh.
Ako, ako tatay.
Ilagay mo dyan.
Ikutin nga natin. <laughs> Ay, napakalinis na dito guys, oh. Eh, request niyo, nilinis na niya yung anak niya. Hello!
Kapit, kapit, kapit!
Ay, may nag-aalaga na guys.
Ano ba?
Pwede pong doon si Lola?
Sige po, doon lang tutulog ako. Tay, kapit!
Ay, yung ano niya po ay, yung bago niyang wheelchair.
Eh, sino na po po, nakatabi pa.
Ay, yun na lang po sana gamitin para ano.
Ito na lang muna po para nagagamit pa naman po eh.
<laughs> Para makita din po sana nung nagbigay na ginagamit po yung binigay niya.
Gawin doon, kaya.
Oo.
Pag ano na lang po, assemble niyo na lang boss.
Ah, sige po, susunod na lang po.
Nakita ko yung ano, nakita ko yung Yung ano ba yung mga batang hakong makot dyan?
Eh, siyempre, di niya naman kaya ni
Oh.
Pa-assemble nyo na po yung wheelchair niya para makita nung nagbigay po.
Friend mo, tatay. Yung mga kaibigan
Oo.
screen mo,
mo.
Kasi luma na to, oh.
ano yan?
Galing pa sa lola ko yun.
Atale, yung screen mo.
Lo! Musta ay?
Saan?
Musta na ay?
Ah?
Kamusta na?
Ito?
<laughs>
Wakwak!
Oo.
Ako si Wakwak.
Sa?
Wakwak.
Oo nga, saan sila?
Ako nga.
Nasa sila?
Kita
Bukok ikaw?
Madilim na.
Oo.
Hindi ikaw?
Hindi daw ako. Di, hindi, uwi na kami garod.
Hindi.
<laughs>
Tumaba ka.
Ikaw si Benji?
Ano tumaba kasi si ano eh.
Ha?
Akala ako.
Hindi.
Ayan si Benji nandyan sa likod mo.
Benji na. Ay siya.
Ako.
Bat, ayan o na.
Hindi mo na ako maalala?
Hindi.
Hmm, uwi na ako.
<laughs>
<laughs>
Ni Sariwakwak!
Ikaw sumakuha?
Yung nagpagawa ng bahay mo ay.
Ay, ikaw ba?
Oo.
Ay, go.
Nay?
Ay.
Ah, laro na.
<laughs>
<laughs>
Nalimutan.
Nalipatan na.
Uwi na kami. Ayaw mo na, hindi man pala ako kilala.
Hindi ah.
Hindi ah.
<laughs> Hindi ah. Wait lang karod, may kukunin lang ako.
Uy, ang ganda ng Durabox ni Pop ah. Uy, may damit siya. Akala ko, dineliver yung anak ko. Kay Pop pala.
Ano daw niya, diniliver ng anak niya.
Akala ko yung anak ko ang kumuha.
Anak na.
Anak niya.
Sabi ko, bakit kaya? Naka-standby naman doon.
Kala naman ni Alan.
Nalagyan daw po ng ano.
Niya.
Ng...
Akala ko yung anak ko lang
Ay,
Nalagyan ng pagkain, tapos
kumuha ng Durabox.
oo.
mga damit.
Oo.
Eh kasi di ba yun nga yung sabi ko sa'yo?
Ito yung papoy ko. Kaso walang laman, lolo.
Ah?
Walang laman.
Hmm.
Okay.
Hulog ng langit.
Dire, kukunin ko yung laman.
Hello, tatay.
Ay, pamay Walter Martel Mark pa.
Ang ganda ng sasakyan mo ngayon ah.
Oo ah, para makasakay naman ako ah.
Talaga naman, ang swerte.
Hindi po sa akin yan.
Tinapay.
Alis ka dyan.
Wala nang tinapay. Buti na lang dumating ka.
May egg pa.
Eh, baka bumagsak ay.
Ano sa baba?
Akin na, iuwi ko na.
<laughs> Paalam na po kayo dyan, ah.
Pwede, pwede kong iuwi ito, ano? Akin na lang, ano?
Bigat. Oh, ganda.
Yun.
Ang daming pagkain ngayon ah.
Lo, anong masasabi mo ay?
Salamat ah.
Hindi, wala, hindi naman sa'yo yan.
Salamat. <laughs> Ah?
Hindi naman sa'yo yan. Hindi naman sa'yo.
Ikaw? <laughs> Salamat.
Sa kanya daw, oh.
Okay, Auntie Letty daw yun.
Kay, kay Lola Leti daw.
Ah. <laughs> Luto-lite.
Hindi naman daw sa'yo pala yan. Oo.
Tinabilag dito.
<laughs> Hmm.
Bakagsagit.
<laughs>
<laughs>
Ano kasama mo?
Sabi niya, bakit?
Ay, sa, sana sa birthday ko, may magregalo sa akin.
Yung misis mo? Ha? Misis mo? Kasama mo?
Ano ba?
Asawa mo?
Ayun po.
Ay,
Ay, maganda yung lalagyan
Ah, si
kasama mo?
niya, oh.
Joy.
Damit niya, kumot niya.
Si Joy yan, si Joy.
Diyan mo na lang ilagay nita yung kam
Hindi, lalagyan natin ng grocery.
Anong masasabi mo po sa mga nagbigay ay, Lo?
kumot, damit niya.
Salamat ah.
Hulog ng,
Salamat sa nagbigay sa akin.
hulog ng langit.
Hulog ng langit.
Lalo na ikaw, lalo na ikaw.
Salamat, kamo.
Hmm, hindi mo nga ako kilala kanina.
<laughs> Hindi ah.
<laughs>
Lalo na ikaw.
Abanda mo lang kita kitaan.
Malaki tulong mo sa akin.
Ata nga di magbagtit kinyam.
Ah.
May mga kasama ka na, Lolo. Tapos malinis na yung bahay mo. Luminis nga, no? Kaluwang lang. Kaluwang lang pala pag nalinis, oh.
Hindi ka nga, kiss ka ikaw.
Ha?
Kiss ikaw.
Oh, kiss daw.
Nikis na naman!
Hmm.
<laughs>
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 Ay, isa pa daw.
Isa pa daw!
Isa pa
Isa pa
Isa pa daw!
daw.
daw, isa pa daw.
Ah?
Kiss mo pa daw siya.
Kiss mo pa daw ako!
Kiss mo pa daw.
<laughs>
<laughs>
Nawiwili ka na, ah. Iba na yan, ah, Lolo. Iba na yan!
Oo. <laughs> Oo.
Baka crush mo naman ako. Oo? Crush mo ako?
Oo.
Hmm? <laughs> Oo daw. Eh, maraming kape to. Mahilig po kasi si Lolo sa kape.
Ay, sinabi mo pa nga ba?
Tapos tinapay.
Marami ang kape niyan.
Hmm. Ano pong ano ay, yung trabaho nyo dito ay nga?
Yan.
Nag-construction ako nung nakaraang araw.
Nililinis nila yung bakuran nila.
Dito na po kayo talaga titira?
Di pa alam kung makakauwi pa ako.
Nilulutuan ng pagkain.
Ay, doon din po kayo magtatrabaho sa ano?
Hmm, sa trabahoan ko.
Pampanga? Tapos si ate maiwan dito.
Dagiti sardinas na na eh.
May iwan din pag ako nagtatrabaho. Kay tatay.
Pwede ba yun na may kabahay niyang nasa alaga?
Ay, may chance din pong umalis kayong dalawa dito?
Ko alam kung sasama to.
Hindi ba, oh, darating naman na kasi yung hipag ko.
Baka may mag-alaga na ulit.
Hipag niyo po na.
Yung ang asawa nung pinuntahan mo doon. Darating sa three.
Tapos,
Tapos sabi niya, siya na daw ata ang mag-aalaga pag, oh,
ay siya na yung kasama dito?
Mag-alaga na.
o pag wala sila, siya na mag-aalaga.
Ah.
Kasi, tignan mo nga, minsan kasi pag sinusumbong ako, hindi ko naman naalagaan.
Hmm.
Eh, siyempre, hindi mo rin naman masasabi na habang buhay silang nandito at
Makaka
Trabaho.
may trabaho sa ano yan, sa kanila.
Apo.
Maski hindi mo na talalutuin yung
Tapos, ito, di siyempre hindi naman niya pwedeng iwanan pag ano.
prinsesa mo.
Pwedeng papasyal-pasyal na lang siguro sila, gano'n.
Ano po yung ano, dito na siya natutulog na tatlo?
Oo, sa, kasi wala nga, sigaw ng sigaw kasi yan. Tawag ng tawag kay Raquel.
Hmm.
Raquel. Kasi dati kong, dati kong, ay hihipag ko kasi siya. Ngayon, nung nasa bahay, sila natutulog, tawag ng tawag. Sigaw ng sigaw, Raquel ng Raquel. Ayaw nga niyang paiwan dito. Lalabas nga lang sila eh. Tawag na ng tawag, Raquel, Raquel, gano'n na ng gano'n.
Hmm.
Pero okay na siya nung nandito sila, no dito na natutulog. Sabi ko, samahan niyo.
Wala ano masabi mo ulit sa mga nagbigay ay?
Ah.
Sa mga nagbigay, anong gusto mong sabihin ulit? Sa mat- at sa mga magbibigay pa?
Ah.
Sa mga magbibigay pa, anong gusto mong sabihin?
Kumusta sila lahat?
Hmm? Kamusta? Ba't kamusta na?
Kumusta sila?
Tapos?
Oh, thank you.
Karne, kunat.
Lalo, lalo na ikaw.
<laughs>
Hulog ng langit.
Malaki ang tulong mo sa akin.
Hindi ako. Oh, meron ka pang pambili ng ulam.
Oo nga, kung wala, kung wala ka,
Para hindi puro dilata.
Hulog, hulog ng langit.
kung wala ka, eh, ka, wala ka, wala yan.
Hulog ng langit. Kung wala ka daw. Bili mo daw ng karne.
Salamat ha.
Sige pala. Ayan, maraming maraming salamat po sa mga nagbigay at sa patuloy pong magbibigay kay Lolo Juaning.
Uh, mm,
Kay Pupuena.
Ah, kay Lolo Papuena.
Salamat, Lord.
Ah.
Kasi pag wala po kayo, eh,
oh,
Habang buhay niya
ewan ko po kung paano po mangyayari kay Lolo.
iba naman ang sakay mo, hindi na motor na.
Oh, ganda daw ng sakay mo.
Hindi na motor! <laughs> Hindi na motor!
<laughs>
Agsakay ka kano jay, kaya't mau, ipasyar na ka.
Hindi, hindi ko yung sakay, hindi naman motor, sabi ko.
Mm.
Kung na,
Oo, hindi na, hindi na. Kaya't mo ti agsakay?
hindi na,
Kaya't mo ti agsakay, ipasyar na ka kano.
hindi na.
Oh, hindi na.
<laughs> Naka-wheelchair ka. <laughs> Ayan, thank you po.
Mm.
Kaya nga dito sila, dito sila
Ano bang gusto niyo sabihin, ay sa nagbigay?
Ah, maraming maraming salamat uli sa mga nagbigay.
nagbahay at para may kasama naman si tatay.
Ah, thank you, thank you. Kung hindi dahil sa inyo.
Thank you sa inyo, no, misis.
Wala. Oh, maraming maraming salamat
Thank you
Hindi,
daw.
sa iyo.
bagbaga ng
Hulog ng langit, sabi ng tatay ko. Palagi niyang sinasabing hulog ng langit.
Thank you. Kaya kuya, sa mga una pong nagbigay hanggang ngayon na nagbibigay na patuloy pong nagbibigay sa inyo, ano pong gusto niyo sabihin sa
Uh,
Sana,
salamat kamo.
tatay niyo?
sana marami pa kayo mat- matulungan sa nagbibigay kay Tatay Juaning.
May nagbigay sa amin.
At yun lang po, at mga maging malusog sana si Tatay sa araw-araw na kami nagagabay.
Kaming nag-aalaga.
Yun.
Thank you po. Maraming salamat po. Thank you.
tahanan, tayon.
Oh, salamat.
Hmm? Tara na!
Sumurot ako.
<laughs>
Thank you, thank you sa lahat.
Salamat. Sa ulit.
Salamat. Hulog ng langit.
Bye-bye.